Morning sa lahat po. Yahoo! Welcome sa aking channel naman. Good morning. Naghatid ako ng pasahero. Nakatambay ako ngayon. Oh, itong lugar po sa amin sa Samal. So, dami po mga kita natin ng mga puno ng kahoy. Uy, nako. Kita natin gano'n ng mga makita mga damo dito. Oh, asa ka, te? Motor ka, te? Ah, mabaktas ka? Ah. So, ang pasahero natin ay maglakad lang pala sila. Itong lugar natin kita. Okay. Balik. So, nakita natin ang mga lupa dito ba. Itong nakakural po mga ka-smile. Siguro, may iba siguro ito is mayroon na po may-ari. So, halos dito sa Samal po mga ma'am ay mga lupa dito ay binibenta ng mga may-ari. Medyo mahal-mahal na talaga ang lupa dito ma'am kasi lalo na kaya na mayroon ng tulay dito sa amin. Patungo na magawa ng tulay, may tulay na pa iana sa Samal. Lalo na siyang magmahal dito. So nakita natin mga motor. Dami mga saging, puno ng saging mga ma'am. Sa totoo lang mga ma'am, ang mga tao dito also po, mga panghanap buhay rin nila is magtanim ng mga puno ng saging, niyog at sa mangga. Pero para sa akin, maganda din ang saging. Mas madali siyang makapagkitaan. Dami. Kasi kailangan kasi kugi-kugi talaga tayo ng mga pamumuhay natin. Hindi tayo magtamad-tamad. O, sabi ng mga alam natin mga kaibigan na kailangan talaga magsikap ka kasi kung hindi ka magtrabaho, wala talaga magbigay ng pera. Oh? Mayroon po mga tanim na mais po sila dito. Oh. So, tahimik na ngayon ha. So, lakad na tayo at ipakita ko sa inyo ang place nito. So, back again. Continue tayo. Okay, continue. So, ngayon, tingnan nyo. Pakita ko sa inyo mga mais. Ito pa yung mga mais po, mga tanim sa mga tao dito. Alam niyo po, buhay tayo dito sa amin. Kung magkugi talaga magtanim ng mga mais, yung mais ba, mais, palay, palay, bitawan, mais, mais, mais. Masarap yung mais mga ma'am. Oh. Mga mais po ito mga ma'am. Dami pong mga mais.
Depende lang kasi sa atin. Mais po mga ma'am. Dami mga mais dito mga ma'am. Oh. Yan, dami po mga kahoy. Okay. Mga mais, mais. Ngayon po, ang daan po, ma'am, is okay na po mga daan dito, ma'am. Kasi, espalto. Okay na. At napakalamig talaga, ma'am. Ito, ma'am, oh. Lamig talaga. Wow, lamig talaga. Sarap magtambay dito, mga ma'am. Kasi nakita natin ang lamig. Sobrang dami ng mga puno ng kahoy. Niyog. Oh. May mga sa loob, may mga bayabas. Kita natin. So, lamig talaga mga ma'am. Oh. Wow, ang sarap ng simoy ng hangin mga ma'am. Wow. Napakaganda, sarap. Okay. Oh. Ito kasi sa amin is ano kasi, halos kasi mga talaga dito mga kahoy. Okay. May mga bahay sa loob. Iwan ko, bahay ba yan? Eskwelahan yata ito, ma'am. Ito po'y puno ng kawayan. Mga bambos, ma'am ba? Dami mga bambos na kawayan dito, ma'am. Ah, gimit. Ito, sa loob dyan, sa right side, ma'am, is falls yan. Iwan ko, mayroon pa ba nagliligo dyan? So, palabas na tayo, ma'am.
Mahirap kasi wala tayong GoPro. So, ito po ang lugar patungo ng Kaputian at ano to, Putian mga ma'ams, Panggubatan itong daan. Simentado na po. Walang tao, tahimik. Okay ma'am, ito lang aking share sa inyo ma'am. Pakita ko lang ang lugar namin. Salamat po sa inyong subaybay. Mamaalam muna ako. Ako naman yung Nicky Mrs. Smiling. Bye-bye. God bless you.